Hi guys! So pupunta ako ngayon sa night market. Nagyaya kasi yung mga katrabaho ko na mag night market daw. Dapat nga mag-O T ako ngayon, kaya lang umayaw na ako kasi may usapan na kami. Okay lang yung kasi malapit naman na akong umalis sa company namin. Okay lang yung kala mo maraming pera eh ano. So magkikita-kita kami sa night market na guys. Bale naglalakad ako papunta ngayon doon. And alam nyo ba, doon na kami magdi-dinner. Yung kasi napag-usapan ng mga uligba. <laughs> Ay! Mamimiss ko talaga ang lugar na ito guys. My God, ang haggard ko. Pagpasensyahan nyo na yung itsura ko kasi wala na talagang magbabago dyan kahit anong pag-aayos na gawin natin.
Aroy, may nadisgrasya pa guys. Habang nag-aantay ako pagtawid, ayan oh. Yung nakabangga ay babae tapos yung nabanggaan matandang lalaki. So andito na nga tayo guys sa night market. Ganito yung klase ng night market dito sa Taiwan. Ayan, kung makikita ninyo, ang daming mga street food. Gutom na nga rin ako kaya niyayaya ko na itong kasama ko na kumain muna. Kaya naghanap-hanap kami dito. Tapos nakita namin itong dalawang aso na ito. Actually, yan talaga yung ipinunta ko dito guys, yung mga aso na to kasi na-miss ko. <laughs> Hindi nga namin alam kung ano yung kakainin namin guys. Kaya itong kasama ko bumibili ng juice. Ako naghahanap ako ng pwede kong kainin. Actually, ayaw ko pa kasi masyado pang maaga. Kaya lang gutom na talaga kami. Tapos, alam mo ang totoo, yung mga kasama namin inaantay pa namin. Ang tatagal. Aba, nandito na kami. Baka nagbibihis pala ang. Hindi nga namin alam kung saan kami kakain kasi nga hindi kami magkasundo. Yung kasama ko gusto kumain sa gulayan. Eh ayaw ko nga. Kaya ang nangyari, ang sabi ko sa kanya, mag-ikot-ikot na muna tayo, saka na tayo kumain. Tapos, eto nakakita siya ng tape. Yan pala yung pinunta niya dito kaya niya ako niyayang mag-night market. Kasi gagamitin niya sa pagbabagahe. Kasi nga, malapit na rin umuwi itong tukmol na ito. Mauuna lang ako ng konti.
Ba't ang ganda ko dito, Gong?
Oh, wala ka gumanda.
<laughs> Kung ano tawag dyan?
Hindi ko nga alam.
Ang aga natin, Gong. Ayun no, wine. Di ba mukhang alak ka naman? Pwede mo na. Ito masarap po. Alala ko.
Sira ulo ka?
<laughs> Pilian mo na ako!
Ito tanga oh.
Ang pangit naman yan. Sabi nyo kay Pablo na lang kasi.
Hindi ko nga alam yung style kay Pablo mo.
Dapat yung hotdog. Meron bang hotdog?
Ito, tanga.
Hotdog. Hotdog. Hindi naman hotdog yan. Wala ka talagang kakwenta-kwenta.
Eto na.
Binilahan niya ako. Pabaon niya sa akin. <laughs> Ay, yun napili ko.
Habang nag-iikot nga kami guys, nakita namin si Manong. Hinihimay niya itong ano, durian. Ingat na ingat siya. Tapos pagtingin ko dun sa price, hala, napakamahal. Mahal pala ng ganito guys. Masarap daw ito pero hindi pa ako nakapag-try and ayaw ko pang subukan. Ito guys yung klase ng mga barbecues dito, ayan. Parang parehas lang naman sa Pinas pero mas bet ko pa rin yung sa atin kasi siguro masanay ako sa lasa nun. Pero masarap ito guys. Pag nagpunta kayo dito, itry nyo.
Gusto mo ba? Ayaw mo?
Ayaw ko niyan.
Wala ka. Choose ka pang hayop.
Ang gusto ko, ang gusto ko yung aso.
Wow, ang aso na dyan, oh.
<laughs> Gutom na kami, pero wala pa yung mga ulikba.
Wala pa yung mga ano kasama namin.
Anong binili mo? Anong binili mo?
Watermelon juice.
Hindi niya ako binilhan, guys.
Hayop ka, tinatanong kita.
<laughs> Ang binili ko ay waffle. Ubos na. Bibili ka rin yan. Bibili siya ng tape.
Yeah. Kasi pagbabagahin, ah.
Kasi ibabagahin niya pati yung sarili niya. Bumili kaya ako gunggong ng malaking ganito. Bumili kaya ako ng ganito. Ipay chan. one thirty. Uy, bili mo na yan. Bili mo na yan. Hindi ka pwede maghati dyan. Bibili ako ng basahan. Titingin lang ako ng basahan, gong. Tigta ten lang to, guys. So, fifty lang. Cute, diba? Ang puso ko'y nagduro. Doormat. sixty lang pala to dito. Ang dami niya nang nabili, oh. Oh, diba?
Sampu lang to, no?
Sampu lang. Ayan yung presyo. Ako, anong nabili ko?
Yung malaking basurahan na kasi. Pang C R nga lang. Isang buwan na lang naman si Carmela eh. Paano? Kuya naman yan.
Oras lang sa mukha ko. Baka sakaling kuminis yung mukha ko.
Ah!
Ganun, oh.
As yourself, tanga. Isa ako.
Kailangan sa akin, oh.
Oh, yan. Sira ulo ka. Ito, panali kay Layden, oh. <laughs> Layden, panali daw sa'yo, oh.
Kaya kay Tiyanak.
Sira ulo ka talaga.
Hoy, humarap ka sa akin.
Ang hirap mo kasi sa'yo.
<laughs> Wala na, nanuog na. Dalay mo na yan do, di ba sabi ng pamangkin mo, dinosaur? Bilihin mo na yan. Mura, makakatipid ka pa dyan, kong.
Dami ka na talaga.
<laughs> Nakita, ay! Nakita ko yung best friend ko dito. Wala. <laughs> Bibilhan niya.
Tangina, plastic talaga to.
Guys, doc, ano, ebidensya, bibilhan niya ako ng pabaon na ganito.
Para sa'yo na yan.
Tangina, hindi yan yung kailangan ko.
Huwag ka na pumasok lang. Huwag ka na mapakita sa amin.
Uy, may panda, oh! Oh, may panda, oh.
Ayun ang tanga. Bili mo na sa kanya, Jen. Ah, bilihan mo na.
Pambata naman yan!
Pwede na yan. Mailap na si, ano sa'yo.
Ano, pwede na yan? May may bigay lang. <laughs> Hindi yan yung gusto ko.
Mali, huli. Alam ako pa maghanap. Kala mo naman talaga.
Ayan, oh. Ito gusto ko, oh. Tsaka daw. Di mo nga, tsa.
Oh, yun na. Yan na.
Bad trip to. Di ba ang ganda? Pambata.
Magbata ka ba kasi? Ayun o, sila dalawa.
Sino? Sino kasama?
Si Geneva.
Buisit ka naman, habulin mo. Ang sexy naman ni Hyper. Na, na, hindi na natin.
Hyper! Oh, ayun, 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 ayun.
<laughs> Nakita ko yung tiyan.
Ibabalag niya daw kayo.
<laughs> Nakita ko yung tiyan. <laughs> Iniwan nila tayo. Walang pakialam sa atin.
Ayun, dalawa, oh.
Hala, nakita ko yung pangit.
Ayan na, ayan na yung mga pangit. Dumarating, oh.
Mga walang kwentang tao. Lalo na sila. <laughs> Ay, ang sexy naman ni Layden. Bagay kay ano, itik. <laughs> May pa-cleavage si Kulot.
Ay, kulang pa, libre ka ba?
Hala, ang ganda na ng view. Di Kulot tayo pag dito pala maganda.
Madami na dito. Wala. Busog na kasi ako pag... Tara na!
Let's the party. Can you order the food?
Nag-aya sana kasi manlilibre.
Kaya nga!
Inuwan ma? Ay, dito na kaya tayo. Mas maluwang. Ate, dito mas mala, mas maluwang.
Tanungin mo kung may aso. <laughs>
Hyper, tumingin ka dito! Maglakad kanina sa production.
<laughs>
Ate Geneva! Tuwid na ba yung maglakad?
Hoy, mag-hi guys kayong dalawa.
Gago ka talaga.
Ipapakilala ko sa inyo ang gunggong ng buhay ko. <laughs>
<laughs> Hayop ka talaga eh.
At ang ulikba ng buhay ko. Ay, sino ako?
Tsaka namin.
<laughs>
Tsaka. Ang tsaka ng seafarer.
Tsaka daw ako na si Pana. Maganda. Tsaka ba ako?
Oo.
Oo. Parang tsaka nga.
Siya, hype, siya, siya, hyper na seafarer.
Hi! Jerel, mag-hi ka naman sa vlog ko.
Ba't ba kasi ginamit yung
Bakit ganyan yan? Mapagpanggap na masyado. Hindi po ganyan kahinhin yan. Ano ka sexy. Nilibre niya ako, love. <laughs> sixty forty.
Ay. Tosaw?
Ika one sixty.
How? Magbabayad na ba?
Nag, uh, mamaya.
My steak.
Ang ninang ng bayan. <laughs>
Ang hanga. Sabi niya kasi okay. Walang kasin-asin. Ay, putang ina, sabaw pala yun.
Ay.
Akala ko rice.
Taga Sharon. So, pauwi na kami, mga ulikba. Pauwi na kami, guys. Pauwi na kami kang tukmol na. <laughs> Wala na talaga akong igaganda gunggong sa pagbablog. Pauwi na kami, mga tsaka. <laughs> Ganun ba dapat? Mga tsaka, pauwi na kami. Mga walang kwentang kasama to.
Iniwan kami.
Yes.
Kanya-kanya.
Nagkita-kita doon, naghiwa-hiwalay din pag-uwi. So mag-uwi din ako mag-isa. Tapos itong,
Uwi lang ako mag-isa kung wala ako ng bike. Bye-bye, Gupang.
ay, oo, magbabike ka.
Bakit?
Magbabike siya.
Bye!
Masemplang ka sana.
Ayop ka talaga masakit.
<laughs> Bye-bye! O, pauwi na ako, guys.